Hello! Mayong aga sa tanan, no? Good morning, good morning sa mga amiga ta da, sa mga amigo ta da, ang mga gwapa kag gwapo da. Subong interesting gid ni ato nga topic kay daw kasadya gid ni istoryahan mo. Kay may nagpadala sa akon message di. Ngaa kuno, pirmi lang kuno ang lalaki may sala sa tawag nga relasyon bla. Kapin pa kung mag-break up. Daw kasadya ni, istoryahan ta ni, istoryahan. <laughs> Di, siyempre, natural lang na. San-o pa kita mga lalaki naging tsakto sa mga babae, aw, pag-abot sa break up, aw. <laughs> Magibi lang na sila sa atubang nga mga friends nila, kag sa family nila. Tudas ka na nga lalaki ka. <laughs> Pero kung kita gani nga lalaki magibi, kadlawan pa ta, suyaan pa ta, ang pinapada ka malain, hambalan ta nga bakla. <laughs> Pero kung sa matyag mo ya, wala ka sang sala, bayda, palapusa lang sa pihak mo nga talinga, basi naabot lang na sila, o kung porte nga daan saltik sang babayi, masobra pa lang na sa lalaki ang ila nga saltik. <laughs> Ulo-ulohi lang, kag kisi. Tago tiki nga mandam ka lang karon sa gab-i. <laughs> Pero sa tuod lang, ang mga babae gid ya damo sala. Ngaa man, girls, kalma kamo anay, <laughs> hindi kamo anay magwa sa inyo nga panit. Una-una, si Adan ya ang una nga gintuga sang Dios bago si Eva. Kag si Eva ya ang nasulay. Sinulay siya ni beshi niya nga man-og para magkaon sang mansanas. <laughs> Naulamid pa ya pati si Adan. Didto nag-umpisa ang mga sala sang tawo, no? Didto gid. Basahan nyo bala sa 1 Timothy chapter 2, verse 12. I-translate ko na lang ni sa Ilonggo, ha. Para bala tagos-tagos gid gawan ni sa mga babae gid. Ang nabutang didto, wala napasugtan sang Dios ang mga babae nga magtudlo or mag-exercise sang iya authority sa lalaki. Kag dapat manatili lang siya nga maghipos. <laughs> Tuod-tuod na. Kadto kamo to sa 1 Timothy, no? Chapter 2, verse 12, basahan nyo bala kay amo gid na nabutang. Eh, pero baliskad ya kay tama sa ila ka sabad it sungad. <laughs> Imbis nga maghipos, purti pa kagahod. Sanda pa ang tama ka babaan, no? Now, tan-awa bala si Samson. Sa sobra na kaluyag kay Delilah, ginunting ang iya nga long hair. Kundi nadula kusog niya, kundi natigok siya. <laughs> Si Achilles, amo man. Si Achilles, kilala niyo? Si Achilles bala. Si Achilles nga the greatest warrior of all time. Sa sobra niya kaluyag kay Helen sang Troy, napatay man siya. <laughs> <laughs> Kaya kita nga mga boys, halong-halong kita kay basi matudas man ta sa uli bala. <laughs> Pero daw kasadya lang na istoryahan, pero ang mambal ko lang ya, kung may mga diferensya kamo sa inyong relasyon, sa magnobya, magnobyo, mag-asawa da, istoryahan lang, ah. Kay tanan nga bagay, madala man na sa istorya. Ato di, kisa, to kanami man ko sa istoryahan, eh. Di daw pirmi gid man ta tuod ginabasol, abi nga kung magbulagay, kita pirmi nga lalaki may sala. <laughs> Pero sa matuod-tuod lang, sila yan damo sala. Ha? Gani kung magsinabad ang imo nga nobya, magsinabad imo nga asawa, basahi Biblia. Kadto ka sa 1 Timothy chapter 2, verse 12, ha. Kag basahi siya didto nga dapat maghipos lang siya. <laughs> O sige, mayong aga gid sa tanan.